May tanong ako sa'yo to. Makinig ka mabuti. Ah, magbibilang ako ah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ano sunod sa 80? 80.
80.
Ah.
90.
81. <laughs> Isa pa. Anong puno ang hindi pwede akyatin?
Tumba.
Doon, tumba. Bakit pag naglalakad ang biik na kayuko?
May basi masandan sa.
<laughs> Hindi.
<laughs> Ah.
Ano? Ano?
Bot.
Kasi nahiya siya, ang nanay niya baboy. <laughs>
Ah.
Oh, di ba? Yun lang. Bye-bye.
Isa lang akong points mo.
A few moments later.
Ayun na. Kasi nakapag-lipstick ka na, nakapag-pulbo ka na, pwede ka na interviewin.
Ara naman sa
<laughs>
palak-palak kita.
Ano, may tatanong ako sa'yo. Ano na nga ni yun to?
Ah, natanong mo na.
Tinanong ko na kay Toto.
Ito, sabihin mo sa akin ulit.
Magbibilang ako ah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ano sunod sa 80?
81.
Ano ra? <laughs> Anong puno ang hindi pwede akyatin?
Anong puno yung hindi pwede akyatin? Puno.
Puno! Anong puno ang hindi pwede akyatin?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Hindi pwede akyatin. Natumba na, kaya hindi na pwede akyatin. <laughs>
Hindi mo.
Tanong ko, bakit ang biik pag naglalakad na kayuko?
Kasi baby pa siya.
Anong sagot to? Bakit ang biik pag naglalakad na kayuko?
Kinauya sa iya mga baboy. <laughs>
<laughs> O, diba? <laughs>
Ah, ganun ba yun?
Ah, yun lang po.
Hindi mali.
Bye! <laughs>